Guys, pantalan, guys. Ano yung release, guys. Dito dumaan yung ano guys, yung mga ay, yung train guys ba. Merong nag ano sila doon, mayroong mga sugar ba, yung may sugar silang dala, tapos dalhin nila dyan sa may, yung kita niyo yung may tangki, yung parang tangki niyan guys, dyan sa dulo. Dyan nila dalhin. Yun. Kasi may ano dyan, may mga barko na mo ano dyan, yung mudunggo ba? Kasi pantalan yan. Yung malaking barko, yung galing ibang bansa. Magkuha ng ano, sugar. Sugar. Itong ano guys, pantalan ng Luka. Yan. Yan yung mga ano dyan guys. Diyan yung yan, dyan ilagay yung mga sugar dyan. Galing ano ba, yun bang factory, ay yun bang ano yun, ano sa maggiling ng tubo, tapos na gawaan na ng sugar ba, dyan nila ilagay. Tapos may barko mag ano dyan, magkuha ng ano, yung sugar. Kalamay kasi yan sa amin, may kalamay ba dito. Ayan. Ayan, may mga ano, may mga nag-fishing boat ba. Ito sa balsa. Yan sila guys diyan. Diyan guys. Ayan, pantalan na yan guys. Nandito kasi kami guys, naligo kami. Naligo kami sa ano, dito sa dagat. Linggo kasi ngayon eh, walang pasok. Tapos yung ano ko, yung bunso ko, ano eh, nagyaya ng maligo na ba dito ng dagat, kaya punta kami dito. Ganda kasi dito guys, malalim na diretso ba. Walang ano, walang buhangin yung paa mo pag ano, kasi malalim na. Tapos oh, ito simento yung ano, ganyan yung simento. Kaya ganyan oh, ganito, gaya nito. Dito ka walang buhangin. Tapos dyan, walang ano, crop. Crop.
Yan. Pantalan yan guys. Yan. Malaking ano guys. Yan guys, oh. Yan. Yan, yan talaga yung lugar guys. Tapos kunin ng barko. Yan. Kunin yung barko guys. Mahangin dito guys, lakas ng hangin. Malakas ang hangin. Yan guys. Tubig guys. Dati guys, dito kami maligo guys. Ano, pag Sunday. Magbaon talaga kami dito. Dito kami, oh. Dito kami kakain sa may ano, semento yan. Diyan. Ayan, marami kami dito. Yun, mag ano yung mga tao dyan. Linya yan sila dyan. Dami. Nagbaon. Nagbaon talaga. Dito kami kain. Yung may mga tent, magdala ng tent yung mga iba. Kasi ito may poste ito eh. Yan, poste yan dati guys. Diyan, aakyat yung mga tao dyan sa poste guys, tapos tatalon sila diyan sa dagat. Malalim kasi ito eh.
Yan. Palapit-lapit tayo ng konti guys. Para maganda ang kuha sa ano, yung may tangke. Yung malaki. Malaki yan guys. Lapit-lapit tayo guys. Guys. May mga tao dahil guys. Sa loob. May gwardiya guro dyan. Ayan. Guys, malapit na tayo guys doon. Hindi na tayo abot doon guys. Mainit na. Balik na tayo mamaya. Malayo pa yan. Ayan. Ayan.
Guys, nagpayag-payag kita, guys. Bye bye. Guys, basta diyan sila. Wala. Ito, guys. Mainit na, guys. Guys. Balik tayo, guys.